What's up guys? Pupunta tayo ngayon sa bundok, ano, mag-harvest tayo ng mais. Harvest time ngayon ng mais guys. So ayun, tara, tingnan natin. What's up guys? Dito tayo ngayon sa plantation ng mais, ano. Try natin mag-harvest. Paanong paraan ng manual harvest ng mais, ano. Katulad ng mais na to guys. Ang mais na to guys, more or less 3 months din pala guys, simula nung ipinunla hanggang sa i-harvest na siya, no. More or less 3 months din pala guys, katulad din siya ng palay. Ito guys, ito ang palatandaan ng mais na magulang na, no. Brown na yung dahon niya, no. Tsaka itong balat niya, brown na rin. So ayan, kung nakikita nyo guys, pati doon sa pinakabulaklak niya sa taas, tuyot na, no. So pagka ganyan guys, yan ang palatandaan na magulang na yung mais. Ayan. Tuyo na yung halos sa 80% ng dahon niya. Ayan, nakikita nyo ang lalaki ng bunga guys. Talagang tik sa masinsin. Ayan. Ang lalaki guys. Hindi katulad ng ganito guys, ito mura pa to, no, na edad ng mais. Ayan. So kung nakikita nyo, green na green pa yung dahon. Ayan, pati yung buhok niya. Medyo sariwa pa talaga. So ayan. Itong klase ng mais na sariwa pa guys. So hihintayin pa yan na gumulang, ano, para haharbisin.
Ito guys, kung nakikita nyo, no, magulang na tong mga mais na to. Nakikita nyo. Ayan. Dilaw na dilaw guys. Ang pag manual harvest guys, babalatan nyo muna, no. Tapos titigpuin, ano. Pagputol na nakuha nyo na tong bunga, itong puno guys, itutumba. Yan. Makikita nyo, ayan. Aapakan nyo lang para matumba. Ganun lang ang proseso guys. Babalatan, tatanggalin, tapos itong puno, tutumba lang ganyan. So ayan, napakaraming mais niyan guys. Hanggang dun sa kabilang ibayo. Ito guys, kung napupuna nyo guys, sa bawat puno ng mais guys, isa lang ang bunga niya. Ayan. Bihira ka makakita ng dalawa, pero maliliit. So kadalasan guys, isa lang talagang bunga ng mais, ano. Ayan. Halos sa lahat sila, tag-iisa lang ang bunga guys. Ayan.
Ayan. So ayan. Wala ka na makitang dalawang bunga, no. Ganun pa lang mais guys. Parang sa isang puno, isang bunga lang. Ito guys, may nakita tayong puno ano, na dalawang bunga niya. Ito isang malaki. Ayan. Nakita niyo isang malaki to, no. Tapos itong sa baba niya guys. Ito. May isang bunga pa rin, ano. So bubuksan natin kung puno rin siya ng laman, ano. Dahil medyo maliit siya. Ayan guys. So kung magdalawa man ang bunga ng isang puno ng mais guys, at tiyak na maliit, ano, maliit yung isa, tsaka yung isa medyo malaki. Ayan. So parang bonus niya ito guys, yung maliit na to. Ayan.
Ito guys, pwede mo ring tanggalin ang bunga, no? Pag natanggal mo na yung bunga, itutumba mo na to, yung puno. Tapos ipunin mo na yung bunga para pwede mo dalhin doon sa kabila kung saan malilim at doon mo balatan. So pwede rin yung ganun guys. Kasi madali lang naman siya tanggalin eh. Yan. Malambot lang siya tanggalin dahil na tuyo na siya. Yan. Ganyan. Yan. Ang plantasyon ng mais, ano, yung kalapad. So hanggang dun yan guys. Hanggang dun sa kabila. Ayan. So ito na yung na-harvest ng mais guys. Ayan, magulang na to, no. So kung nakikita mo. Ayan. May naiwan pa sa puno. Ayan guys. Magulang na magulang na yung mais na yan.